Nga mao ra man gid ni. Nga taman ra man gyud ko ugma declared nila sa material. So subo pamalandungon nga daghan ang nanghilak.
Mm.
Ah, so, totally wala na ko na sila gipanhi dire. Lagyo gikag Davao, Manila, bisan asa nga mga part sa Pilipinas na sila dire. So namasin sa ilang kayuhan. Pero gikan na sila sa doktor nga namasin. Laki ning mga dili kalakaw, namasin lang sila.
Mm.
Oh, kay ako igo lamang gyud ko sa paghiling og tao.
Mm.
So ana lang gyud ako ah.
Unsa may nakita nimo rason sa ah, Department of Health, sa local government unit?
O, sa akong nakita dol, sa ako lang sarili wala man ko'y naigong tao.
Mm.
Nga ako lang nakatabang ko sa akong isig ka tao.
Mm.
Oh, nga wala pud nako sila gipugos nga panganhi mo dire, wala. Sila'y kusa nga nanganhi dire sa kuha.
Mm.
So gideclared gyud nga relax ko sa akong pagpanambal.
Ut
Ah, while sa processing daw sa ilaha sa D O H, sa permit sa D O H kung matag umurelease sila.
Mm, sa ato mo-apply na po ka ani og ah, permit.
So sila nag-agad. Oh, pero sa pansamantala pataguon ko nila.
Mhm.
Kung mangita daw mga tao sa ko, pataguon ko. So nahulog kog wanted ani.
Amo ba?
Murag kog naisala. <laughs> Ah, last ugma.
Ah, kanus-a naman lang ang imuhang kutob imong pagpanambal? Ugma na lang.
Oh, final gid siya ugma dol.
Sabado di na pwede.
So mapugan ba kanimo ang tawa ni sir nga moanhi gid diri og labi na kanang kuan?
Dili gid na ako mapugnan dol.
Hmm. Unya og moanhi gyapon diri, unya
Moanhi diri, sir.
Ah, mao bitaw nang ilang giistorya dito kung kuan tago na lang daw ko.
gidid ana ka Hmm, pataguon ka.
Oh, pataguon ko. Ingon ang D O H.
Nakatabang sa mga tao.
Unsa may imuhang kuan aron? Sundon na nimo ng direktiba sa D O H or
Mahulog man kog illegal dol, pwede man ko nila presohon.
so sa ato pa sundon lang gid nimo.
Sundon.
Pero og naa sila ipakuha nga mga requirements para nga makapadayon ka.
Kung muhatag sila, mukuha, willing ko nga mukuha para lang sa kadaganan.
Willing.
Bisan piso wala ko nangayo diri, ang ako makatabang ko paghiling og tao. Mura gid na. Pero kung muhatag sila,
Mm. Mm.
Atong ipaklaro sir, kani ba imong pagpanambal para masayod ang tanan, aduna ba bayad or aduna ba pangayoon?
mm. Ah, wala. Ah, mao bitaw nang maghiling ko dol, maingon ko sa ilaha tanan nga bisan piso wala ko'y gipangayo ninyo. Isa lang akong gipangayo ninyo, ayaw gid mo pamalikas.
Ah, ah.
Mm.
Bukod sa dili mo malikas.
Ah, naa mo ko diri, ah, sila wala ko'y gidapat sila nga mga tambal. Ang ako lang healing.
Mm.
Mm. Nga iampo na ako sila nga maulian.
Nga maulian.
So daghan diri ang nakalakaw nga miingon base pa sa istorya didto.